Dapat nga ay hindi na ginugulo ng mga bashers si Maine Mendoza at Alden Richards dahil na rin sa pag-aming ginawa ni Alden Richards at Maine Mendoza noon ay napagtibay nila kung ano talaga ang totoong nararamdaman nila sa isa't isa, at ito ay hindi sabi-sabi dahil ito ay nakarecord at napakaraming resibo ang bumabalot dito, kaya hindi mahirap ito na ipaliwanag ni Maine Mendoza at Alden Richards, at kahit kailan ay hindi ito mapapasinungalingan ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na ang ginagawa lang ngayon ay ginagamit, na alam naman natin na ito ay isa lamang para sa movie at walang katotohanan ito pagdating sa totoong buhay. Yan naman talaga ang nasambit ni Alden Richards sa kanyang mga interview. Marami naman sila dito at marami na rin dito ang nagpapatunay na mga co-star nila. Kaya kahit anumang gawin nila ay hindi nila masisira si Maine Mendoza at Alden Richards dahil lalong-lalo na ang buong AlDub Nation ang nakapaligid sa kanila at kahit kailanman ay hinding-hindi nila ito masisira. Ganun din ang mga pahayag ni Alden Richards ng mga nakaraang taon na si Maine Mendoza lamang ang mahal niya at kahit kailan hinding-hindi ito masisira. Kitang-kita nga kay Alden Richards at Maine Mendoza ang pagsasakripisyo nila sa isa't isa. Dito mo palang malalaman talaga na dati pa nila itong ginagawa at hindi nakataka-taka na gawin nila ito ngayon sa isa't isa. Kung matatandaan nyo ay talagang panata na ni Alden Richards ang magsakripisyo sa iisang tao lamang. Ngunit pagdating kay Maine Mendoza ay talagang all out siya ng pagsasakripisyo dito. Kung matatandaan nyo ay napakalaki ng sinakripisyo ni Alden Richards sa kanyang karir para lamang kay Maine Mendoza. Sa ilang taon na hindi nakagawa si Alden Richards ng movie at mga teleserye para lamang kay Maine Mendoza ay talagang napakalaking sakripisyo. Ngunit mas pinili niya pa rin ang makasama si Maine Mendoza kahit sa iisang TV show lamang. Diyan mo talaga malalaman ang laki ng sakripisyo na ginawa ni Alden Richards kay Maine Mendoza.
Huwag na tayong lumayo. Kahit si Maine Mendoza ay napakalaki rin ng isinakripisyo para lang kay Alden Richards. Kung matatandaan nyo, ay napakaraming kumukuha kay Maine Mendoza ng mga network at ng iba't ibang mga endorsement. Ngunit natili pa rin siya na gustong makasama si Alden Richards, lalong-lalo na ang pagtatambal sa kanya sa ibang mga lalaki sa komersyal at mga endorsement na ginagawa. Ngunit hindi-hindian niya rin ito dahil nga kay Alden Richards. Kaya kung tatanungin nyo, ang buong ALDUB Nation ay napakarami naman talagang alam sa buhay ni Maine Mendoza at Alden Richards at sa mga sakripisyong ginawa nila sa isa't isa na hinding-hindi kayang gawin ng ibang mga artista dahil ang mga ito ay kayamanan lamang at kasikatan ang iniisip at hindi nila kaya na magbigay ng respeto, lalong-lalo na ang pagsasakripisyo sa isang tao na tanging si Maine Mendoza at Alden Richards lamang ang makakagawa sa isa't isa. Tiniyak nga ni Alden Richards at Maine Mendoza nang hindi-hindi sila maghihiwalay kahit ano pang gawin at mga patutsada ng mga bashers na alam naman natin na paninira lamang ang gusto para sa mga karir ni Maine Mendoza at Alden Richards. Mga personal na buhay na nga ang mismong tinitira ng mga bashers na ito. Kaya naman ang maganda dito kay Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi basta-basta nagpapaapekto. Ganyan kasi talaga si Maine Mendoza at Alden Richards. Mga galawan na nila ito sa simula pa lamang na talagang inis na inis ang mga bashers sa tuwing hindi papansinin ito ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya ganun na lamang kadesperado ang mga bashers na ito para sirain sila. Ngunit ang maganda dito ay hindi nila ito pinapansin at mismong inaasar pa nila ito dahil sa paglalabas nga ni Alden Richards ng mga proyekto kasama siya. Gagawin ni Alden Richards ang lahat para lamang mapatunayan na talagang hindi nagbago ang buong ALDUB Nation dahil ang ALDUB naman talaga ang sinusuportahan nila sa simula pa lamang at kahit kailan ay hindi nila ito makakalimutan. Hindi nga ganun kalakas ang ALDUB Nation ngayon dahil na rin sa hindi kalabas pagsasama ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil na rin ito kaibahan nila ng mga network. Ngunit ang ALDUB Nation ay napakatalino at alam ang mga nangyayari sa buhay-buhay nila at alam talaga kung ano ang estado ng kanilang galawan ngayon.
Kaya matindi pa rin ang pagkakampante ng buong ALDUB Nation na malalampasan din ni Maine Mendoza at Alden Richards ang mga pagsubok na nilalatag sa kanila at ibinabato. Diyan mo talaga malalaman ang tibay ng samahan ni Maine Mendoza at Alden Richards na sa simula pa lamang ay totoong totoo na at talagang pinaglalaban nila ang isa't isa para maayos ang lahat. Dahil nireveal mismo ni Alden sa kanyang interview na meron silang communication ni Maine Mendoza. Pinakakalat kasi ng mga bashers at mga armin na naghiwalay na raw ng landas si Maine Mendoza at Alden Richards. Ito ay ang mga tao na walang kaalam-alam sa pribadong pamumuhay ni Alden Richards at Maine Mendoza. At sa interview ngang ginawang yon ni Alden Richards ay pinatamaan niya mismo ang mga nambabash at mga naninira tungkol sa kanilang tunay na relasyon. Basag na naman ang mga army neto, lalong-lalo na ang nagpapakalat na walang relasyon si Maine Mendoza at Alden Richards dahil mismong kay Tisoy na nanggaling ang ginagawa nilang komunikasyon. Ngunit hindi ako naniniwala na yun lamang ang kanilang ugnayan dahil pagdating sa pribado nilang buhay at pamilya ay talagang hindi naman nila ito nilalantad.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!